Bala po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode na ito, ano po? Manggagawa po ulit tayo ng ano, bagong magbubungkal tayo ng bagong plat po para sa sibuyas po uli. Oh, at gawa ng ariho yung ating sibuyas na hindi ibininta yan, oh. Ay malalaki na po. Talagang yan po ay pang-akat na nga ika. Yan, oh. Yo, ito po. Sayang po naman pag bininta natin, mawalan tayo ng binhiniyan. Oh. Yan po ang gagawin natin ngayon. Bali ngayon po naman ay may makakasaknong po tayo. Ayan si Kuya Willie. Para mas marami-rami po tayong maubra at magawa. Yun, oh. Yan, ito po mga plat na ito ang aming lilinisin ngayon. Yun po si Kuya Willie. Ayos din na ano po Kuya Willie.
Mm.
Baka nga ho may makikita kang mga sobrang sibuyas ay kukuhanin. Minsan may mga ligaw po ay.
Meron nga.
Oh, ihihiwalay po. Yo. Are po ang aming bubungkalin ngayon. Tama-tama po at umulan kagabi. At ibig ko sabihin, malambot ang mga ubrahin. Malaking ano din po ay yung kagaya niyan. Oh. Umulan. Lumambot po ang lupa. Para ba naging lupa? <laughs> Lumambot ano kami eh. Ito po na may spring ko pa. Mamachit. Parang ka na rin trabaho kung tutuusin. Trabaho din naman. Kumbaga medyo magaan kasi mainip. Ano po, Kuya Willie? Mainip.
Makutingting.
Makutingting. Ito pala isang tuloy na itong Tagalog ang maitanim.
Dini.
Para isang lahi. Yan gusto ng sibuyas. Kaya Willie na panahon. Ulan init.
Maganda nga sa kanila eh.
Oh. Sa may init din kaunti. Hindi rin naman pwedeng puro ulan. Sa bagay, lahat naman ng halaman po ganun na. Basta mga dinahon. Ulan at init. Yari na po. Hindi pa sa kabila. Ari po naman yan, kakaunti na po ah. Sayang, isang sibuyas to. Pero minsan pala hindi na nakikita, ano? Wala magagawa. Malaki-laki. Minsan nakabalot na sa damo.
Walang.
Ah.
Wala hindi pa.
Paghiwa, yan, oh.
Bungkal tanim, bungkal tanim. Ano po ba tunay yung pangalan ko, Willie? Willie na nga. O Wilfredo.
Alfredo. Alfredo.
Oh. May kapangalan ka ta artista ah. Si Kuya Will. Bigyan jacket yan. Ano ka, Will?
Sinabi ko.
Milyonaryo. Ah, hindi lang milyonaryo, baka bilyonaryo yun. Kuya Will, yung kapangalan mo ano?
Marami sumusuporta mayayaman eh.
Ha?
Marami sumusuporta sa kanya eh.
Oo. Oh. Ayos na. Oh. Tagalog variety. Medyo may ambon po uli. Oh. Ate po itatanim sa dulo, doon tayo po magsisimula. Ayun po, shout out po sa lahat. Ano po, shout out po ulit tayo ngayon. Yeah. Bali, ano po, kumbaga minsan, may nakamit up tayo na ating pong manonood. Sabi sa akin, KA BESTFRIEND, may ano ka pala ah. Kumbaga, may cellphone daw po ako. Ito po ay walang ano. Walang, anong tawag dun? Walang SIM. Uh-huh. Ito ay pang-edit lang natin. Pang-edit po natin ito. At gawa ho na minsan kung saan tayo abutin ng medyo nagpapahinga, nag-e-edit na po ako nung ating mga inaano po ba. Kaya po minsan kung hanapin niyo po ako sa Facebook, wala po akong Facebook page. Opo. Yan, pasensya na po. Ano po. Minsan po may mga nagtatanong sa atin ay sabi ko pasensya na po. Ako po ay hindi nag-aano ng Facebook. Sabi may YouTube ka? Opo, dito lang po tayo sa YouTube.
Yung shoutout po natin ang lahat. Ano po? Yan, ito po. Oh. Abangan nyo po yung mga pangalan nito. Ito yung madami-dami. Oh. May sinaiipon ay yan. Shoutout po kay ano, kay El Campan, ano, El Campensinos. Shoutout ka best friend from Spain. Yan, shoutout po. Shoutout kay Krista Lu Hati sa Lamatin. Opo. Gawa ko ng kaya ganyan yung pagkakaano, parang inchik yung pagkabasa natin. Ay, yung binabasa ko po ba yung account nyo sa YouTube? Ah, yung account nyo. Kaya po ganun, parang dugsong-dugsong, walang space. Shout out ka best friend. Watching here. Quiet. Oh. Kasama ka araw-araw, abay. Salamat po ng marami. Oh. Kumusta na po diyan? Yeah, shout out po. Tapos ay shout out kay Lendy Branker. Good morning ka best friend. Pa shout out from Colorado, USA. Sarap naman ang gulay. Yan, napanood po ni ma'am yung ating luto-lutong pananghalian po ba? May sinasama na rin ho natin yung ating pananghalian ay. Yan, shout out kay Monet Bromoreo. Shout out ka best friend, shout out po. Shout out kay Kuya Kadyo. Aba, Kuya Kadyo, kumusta? Talaga biro namang. Shout out ka best friend. Always watching from Wisconsin, United States of America. Ingat palagi. Yan, makapasyal sana dyan pag nakauwi ako. Ah, pwede po ah. Aho, din eh, Tayabas. Shout out kay, oh, katulad po nito. Yun sa account, ano, may pangalan ga. ABCD lang po yung nakalagay. Ay, shout out naman, ka best friend. Wala akong pinapalampas na upload mo. Ay, upo. Ay, talaga pong naro sa upload natin ay ano, yung araw-araw at saka yung pagkain. From ano daw po, ayun pala may pangalan. Wala akong pinapalampas sa upload mo. From Europe, Fernand. Europe, yun, Europe, Fernande. Europe, kay Kuya Fernand pala. Pangalan ba ito? Fernand, opo. Shout out kay Maria Corazon. Maria Corazon, dating Ginno. Shout out ka best friend from Batangas. Alay, aho. Siya, sige, naay na. Shout out kay May, ano ba rin? Mylene. Ayan, shout out Kabis friend from Barangay 167, Ilano North, Caloocan. Family ko po, De La Cruz family. Shout out po. Shout out kay po, narito na po ba, nabanggit na po ba inyong pangalan? Isa-isa na po natin. Oo. Shout out kay Pasita Eliasar. Opo, naambo na. Shout out po ano. Hello po ma'am, naali daw po sa kanta. Yan, at saka shout out kay ano, Angeline Anagaron. Shout out ka best friend. Opo, shout out po. Yeah, shout out kay Kuya Will. Kuya Will, ano po itatanim ko na. Sige po. Doon sa dulo, doon ako mag-uumpisa po. Yan, kasama po natin si Kuya Willie. Ganda't na ano yung panahon, ano po, nakikisama ba? Yeah. Talagang ika nga ay. Maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso. Ari po ay sa mga gagaling po naman tumanim, ito'y tukoy na, tinatanggalan po na rin kuko. Yan o yung pinaka matigas ba. Puso'y nagdurusa, nangungulila, nahanap ka tuwing nag-iisa, naaalala kahapon nating laging tayo'y magkasama. Ikaw ang gabay sa aking buhay. Maghintay, maghintay ka lamang ng buong puso. Lahat ay gagawin. Ginawa dyan sa kalawakan ng ating sibuyas. Spring onion. Puso'y nagdurusa. Tayo po'y araw-araw, ano, kumusta na po ang inyong mga trabaho uli diyan? Talagang naaalala. Eh po, tayo po'y tuloy-tuloy lang din eh. Oo, yan. Lang, yan.
Maghintay ka lamang, ako'y darating. Kaya po tayo nasanay ng medyo nahimig ng kaunti. Dini ho sa bukid, sa totoo laang, ay misay mainip, mainip din. Aba, pagsulo. Kaya ang hirap po na mga ating libangan yung iirguhin natin sarili natin. Kumbaga parang gano'n ang mangyayari nun ay. Ay tayo nagtatanim, ay oo, ay parang gano'n ay. Tanong ko sagot ko ano po. Ay di pag medyo kanta naman, ay di kahit pa paano maiibsan ba yung ating ano, inip. Kaya nga, maghintay ka lamang, ako'y darating. Pagkat sa isang taong mahal mo ng buong puso, lahat ay gagawin, makita kang muli. Wow, wow. Puso'y nagdurusa, nangungulila, nahanap ka pag nag-iisa, naaalala nating daan ng tayo ay Ari po ang gagawin natin ay ano, halos alternate. Oh, putol-putol ba yun? Tawag doon yung iba-iba para maging continuous. Ito rin po yung pinakatarget natin na pananim at gawa po ng ano, kumbaga hindi ba gaano mabigat kumpara sa ibang yung mag-i-spray, magtatabas. Nasa sa atin na rin po naman kung anong gusto natin. Sa akin po, anong gusto ko. Oo. Tabi-tabi at bigyan mo ng daan, nakakagigil pag pinagmamasdan. Itodo mo. Mga galaw mo nakakaaliw. Tabi-tabi, bigyan mo ng daan. Bali ito po yung patuloy lang natin gagawin. Oh, yan. Salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy laang. Bye.